Atas na yun, ah.
Mahigit more than 100 barangays ang tinamaan dito sa Pampanga. At yan naman ay more than 65,000 families ang affected dito sa malakas na ulan triggered ng southwest monsoon or itong habagat. So isa sa mga apektado dito sa lugar ay itong Macabebe, Pampanga. Dito sa Macabebe Town, itong mga floodwaters ay submerged dito sa low-lying areas. Tulad na lang dito sa mga ilang barangay dito sa Macabebe. So itong part 2 natin, simula Apalit, papunta ito sa Macabebe Municipal Area. Ang papasyal natin itong kalsada. Tingnan natin ang sitwasyon at kung gaano kataas yung level ng tubig. Babaw pala dito pagka dating ng tulay.
Sakay part 2, ah.
Pwede pala dito, ibinabaha.
Carlos, sir. Abad.
Sige, mga tamo, mag-eskwela.
Ay, may backward yan.
Backward tayo. Anggang bewang kita kilub mi.
Batok niya makanya bata pati kami diyan.
<laughs>
Ambo.
Baby Pampanga na pala ito. Barangay Caduang. Lubog din pala yung school dito. Barangay Hall.
Kasi
So ben, dito tayo sa Caduang Tete Barangay Hall. Lubog din pala. Kabebe Pampanga na tayo. Dito talaga malalim yung tubig talaga. Yung makina ng motor. Grabe.
Okay, malapit na tayo sa munisipyo. San Gabriel Chapel. Mataas pala yung dito. Ginawa siyang parkingan. Pampanga. So mahigit 1 hour yung biyahe pag sumakay tayo ng truck para makarating dito sa munisipyo. Ano, pamalaan dito rin pala kabayan, halos sa lubog. Dito sa harap ng munisipyo. So dito maraming mga dito kabayan na sakayan, tricycle na improvise, matataas yung mga gulong para hindi abutin ng tubig yung makina, no. So naka downtown itong Macabebe, Pampanga. Kaya maraming mga kwan dyan, no? Mga bangka na pwedeng sakyan. Ito yung sinakyan ng kanina. Truck, hindi kwan yan, mataas. So simula yan, papuntang kwan yan, MacArthur Highway. Eh, yung mga dito gabi, no? Malalaking gulong ng motor, tricycle. Ngayon, napunta lang natin to dati itong Macabebe, kwan pa yun, wala pang bagyo. Pero may mga kwan dito, area ng lubog yung mga bahay.
Matagal daw uupa yung tubig dito eh. Matagal uupa yung tubig dito.
Matagal po.
Abutin ng mga kanyan, linggo, no?
Isang linggo.
Mas mababa na yung tubig ngayon kumpara dati. Ganun pa rin. So dito sir, di makina na pala dito kasi malalayo yung pupuntahan na. Pero ito sir, walang biyahe papuntang Apalit, wala to.
May libre sakay, sir.
Libre sakay na lang. Pwede naman daanan ng bangka doon, sir. Alright, so nandito na tayo kabayan, dito sa harap ng Macabebe Munisipyo. Yeah, so dito maraming mga nag-o-offer ng service tulad nitong tricycle. Karamihan bangka na kasi malalayo na yung pupuntahan dito eh. Lalo na papunta sa Masantol. Matagal yung uupa yung tubig dito. Dito kabayan, malapit sa Macabebe Munisipyo. Pag pupunta naman kayo ng Apalit, sasakay kayo ng truck dyan. Yan yung libreng sakay. Sinakyan natin kanina, simula Apalit papunta dito sa munisipyo ng Macabebe. Ang level ng tubig hanggang kuwan lang, hindi siya abot ng tuhod. So yung mga bilihan nandito malapit. So basically itong buong kalsada baha siya sa tubig. Yung mga sasakyan wala na dito. Nandun na sa may pinaka mataas na lugar. Simula dito sa munisipyo ng Macabebe, meron pang mga biyahe yan papuntang Masantol, San Jose, Castuli, na malalayong lugar. Kaya naman kailangan talaga ng bangka dito. Kasi kung lalakarin na medyo matagal siya. Tsaka kung may dalang mga tricycle or motor, mabagal yung takbo dahil mataas yung level ng tubig. So ang sabi daw nila, nung pumutok yung Mount Pinatubo, mas lumala. Kasi nakikita nyo ba yung sa likod? Dating palayan. Maraming mga farmer dati dyan. Tapos nung pumutok, dyan ay naging palaisdaan. Tapos ngayon daw, parang bihira sila makakuha ng isda dahil medyo mataas na yung tubig. So unting-unting lumulubog yung mga bahay dito kasi itong kalsada, ilang beses nang tinaasan yan, pati yung mga bahay. Pero itong kalsada na to, kung naalala ko, napunta natin dati, tinaasan yan. Pero ganun pa man ay inabutan pa rin siya ng level ng tubig.